7,100 islands. Ganito karami ang isla ng Pilipinas. Kaya nga talagang walang lugar na pinagtampuhan ng panahon dahil bawat isa ay may natatanging kayamanan na maipagmamalaki. Number one sa listahan ang world famous na Boracay, itinuturing na isa sa may finest beach sa buong mundo. Kung naghahanap ka naman ng lugar na mistulang isla sa Hawaii, bisitahin ang beach ng Pagudpud sa Ilocos. Tinagurian namang Garden of Eden ang isla ng Camiguin dahil sa malaparaiso nitong ganda. Sa lugar na kung tawagin ay Last Frontier, matatagpuan naman ang isla ng El Nido sa Palawan. Bukod sa malinaw na tubig, ipinagmamalaki rin dito ang matataas na marble at limestone cliffs. Hindi rin mawawala sa listahan ang kinikilala bilang Surfer's Dream, ang isla kung saan matatagpuan ang mga gahiganting waves o alon, ang isla ng Siargao. Iyan ang libu-libong dahilan kung bakit dapat maging proud na maging Pilipino.
Welcome back sa Tonight with Arnold Clavio. Usapang It's More Fun in the Philippines pa rin tayo. Kasama ang ating mga kapuso. Miss na miss ko po sila, Susan Enriquez, Cesar Apolinario, si Maey Bautista. Bihira kami magkita dito sa iskinita ng GMA. Sila po ang host, kaya po sila nandito. Magpa-plug po sila ng GMA News TV special na TRAVEL More Fun in the Philippines.
In the Philippines, yes.
Okay, Unahin natin si May. Balita namin, makailang beses ka raw nag-surfing.
Hmm.
So, kamusta naman yung experience mo? Kasi ako ni makatungtong nung surfboard, hindi ko nagawa eh. Ikaw kaya?
Opo.
Hindi, ikaw, ikaw ano nangyari?
Sir, huwag kayong mag-alala, it's a tie. So, pareho po, ganun din po ako.
Ah, okay. Good, good. Ang hirap nung alon, di ba?
Mm, at saka yung ano, kasi yung, ah, swerte kami ni Betong na madami kaming, ah, mga surfing ano na spot na napuntahan katulad ng sa sa ano, sa La Union.
Okay. Mhm.
Kaya no wonder talagang dinadayo talaga tayo ng iba't ibang nationalities kasi talagang wow, the best talaga yung oh, yun.
Wow, si Betong. Wow.
Ba? Oo, oo.
Amazing. Oh, nalaglag.
Opo,
Okay.
Nahulog pa eh.
yun.
Oo.
Si Betong talaga kahit na nung nasa San Juan kami, La Union na nagsu-surf, kahit first time, nakakaya niyang tumayo talaga.
Kaya niya.
Eh,
Mm.
Ikaw?
ako po dahil i i makailang beses hindi ko pa rin talaga nakakayang tumayo.
Balanse talaga eh, no? Meron daw sa Siargao tawag doon pandisurf. Ano ba yung pandisurf?
Mm, opo. Yun yung parang pandesal version ng Siargao, pero hugis ano siya, surfboard.
Hindi mo kinain?
Para pandesal.
Opo, pero pandesal siya, hugis surfboard na naimbento ng isang lokal.
Tsaka sa ano yata, sa, sa lakas ng alon niya, tumatapat siya sa Hawaii at iba pang
Mm.
Mhm.
surfing area ng buong mundo, no? Itong, itong Siargao.
Mm.
Kaya may mga ibang international competition po doon ginagawa sa Siargao.
Yes,
Mm.
Okay, kay Susan naman tayo.
yung surfing cup.
May baon ka?
Ano gusto mo?
Boracay ka ba? Oo. Ah, ang buhangin mo eh, okay.
Oo.
Ah, napakaswerte mo naman, Boracay. Anong, anong bago na natuklasan mo sa Boracay? Ganun pa rin ba o
Ang daming ano, mas na marami oo, mas maraming nadagdag na mga hotels, mga restaurant, saka yun yung cliff diving, yun yung isa sa mga pinakabagong ano dun, ah,
dumami pa? Ah, dumami pa. Cliff diving.
Exciting.
Paano yun? Paano yun?
activity, oo. Yung tatalon.
Oo nga, sa cliff.
Tatalon sa cliff, oo. Si Cesar dapat yan, eh.
Oo.
Ewan ko diyan kung anong nangyari.
Mamaya, ah, si Cesar po may pilay dahil sa cliff diving din.
Oo.
Ah mm, kasama kami.
Sa Boracay, magkasama kayo ni Susan, no? Okay.
Mm.
Siya nga pinatatalon ko,
So,
Hindi
ayaw, eh.
partner-partner si May Betong Susan tsaka Cesar.
nag ang nag-try ako yung parasailing, pero kasi may fear of heights ako, eh, 'di ba? So sabi ko para lang sige parang nung nakikita ko yung nagpa-parasailing parang, "Ay, parang okey naman siya.
Oo, ibang klase 'yon.
O sige i-try natin, try." Pagdating ko sa taas sabi <laughs> Diyos ko mahangin bigla, biglang mahangin.
Sigaw ng sigaw.
May mapapanood pa ba kami sa segment mo?
Puro nakapikit siya nung time na yun. San nakapikit ka talaga nun tapos, oh, sabi mo sa'kin, "Gano'n ka na, gano'n ka na, ba't ako hindi naman ako?"
Bakit sinabi ko bang hindi? Oo, talaga.
Sabi ko sa kanya. <laughs> Ayan, yan yun.
Ano to? Ah, sabay kayo?
Para sa oo, tatluhan, eh.
Oo.
Ah, tatluhan.
Tapos biglang nung tu nasa taas na kami biglang mahangin.
Na, naranasan ko yan kasi ah, sa taas niyan, yung biglang hangin na gaganon ka.
Nakapikit the whole time.
Gano'n nga, kaya nga.
Di ba? Yun ang nakakatakot dun yung ganon.
Eh, kung may fear of
Mm.
Pero makikita mo yung buong isla eh, di ba?
heights hindi ko nakita.
Sa kakapikit.
Bakit?
Nakapikit siya the whole time.
Nakapikit nga ako. Ay, sinabi ko na.
Tapos
Umakyat ka pa sa taas.
Akala ko hindi mahangin, eh, mahangin pala.
Eh, paano lilipad yan kung di rin mahangin?
Hindi! Bigla iba may yung may
Ano mapapanood natin?
Tapos sabi ko, "Tingnan mo yung isla, tingnan mo yung isla." "Ayokong bumukas ang mata, ayokong bumukas."
Ah.
Ayan na. Para na nga.
Ito po, ang bahagi lang po ito ng mapapanood nyo. Para abangan, ayan po.
Nakapikit siya the whole time.
Ang isla sa baba, alin ba yon?